Ito na pala ang ating motor guys na i-rewind ko. Ito yung 6 leads out wire niya. Kinuhan ko na ng block diagram. Ito na pala yung block diagram niya. Anim na grupo kasi yan. Kaya ito, isang grupo, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan na po ang connection niya. Screenshot nyo para may mabasihan kayo. Pero re-remind ko lang ito na connection na to ay hindi to sa lahat ng motor, hindi to applicable sa lahat ng motor. Ang pagbabasehan natin pag nagre-rewind tayo, kung ano yung naka-design dito, yun ang kokopyahin natin sa motor. Ito na block diagram ay sa ganitong motor. Ang purpose ko nito ay hindi ko ibig sabihin na ito na to nga block diagram ay para sa lahat na to na i-apply natin o yung nagre-rewind tayo. Kapag tayo ay nagre-rewind na rewinder lang naman tayo, hindi tayo designer. Kung ano yung naka-design dito, yun lang talaga ang ibabalik natin. Dahil nakunan ko na, papakita ko ulit para pwede nyo yung screenshot. Pagkatapos na yan, babaklasin ko na itong winding. Uunahin ko sa likod. Pag nagbaklas ako ng winding, uunahin ko sa likod, bale dito. I-chill, kuhan ko yan, pag gamit ng cord chisel, uubusin ko lahat dito, babaklasin ko to. Ito papakita ko, ito lang ang gamit ko, cord chisel. Nabili ko, kalimutan ko na lang kung 12 real ba to or 18 real. Puputulin ko to lahat. Papakita ko sa inyo. Pagpalo pala dito sa pagpukpok gamit ang ating martilyo, dandahan lang na hindi masira itong core niya bale. Pakiramdaman nyo lang. Kung makikita nyo, natanggal ko na bale. Ganito lang ang ating gawin hanggang sa maubos natin. Babaklasin natin itong winding. Ubusin muna natin ito lahat.
Ayan na. Na tapos ko na lahat, nabaklas ko na dito. Ang gagawin natin dito, pag once na natanggal na natin dito sa itong isang side, pwede natin tong tatanggalin, sisikwatin natin yung coil dito, pa isa-isa, ganun. Kahit anong gamitin nyo, pwede screwdriver, pwede kahit anong bakal na gamitin natin pang sikwat, ganito, no, sisikwatin. Tapos pag medyo matigas o no, pag makunit siya, ang gagawin nyo, sa akin na pamaraan, pag matigas siya, ang gagawin, ginagawa ko, nilalagyan ko to ng penetrating oil dito, bawat slots. Pinapatakan ko ng penetrating oil. O kahit anumang all-purpose oil, no, kahit ano, pangpadulas lang. Para madaling makuha. Pag matigas, no, pero pag kadalasan kasi madali lang ito makuha. Ang ito lang, binibigyan ko lang kayo ng idea kung maka-encounter kayo ng medyo mahirap, pwede nyong patakan dito ng penetrating oil ganito. Ano, kahit anong pwede all-purpose oil para madali nating mabunot bali dito. Kasi ginaganito ko lang pagkuha, sampulan ko lang kayo. Sisikwatin ko lang to yan. Kung makikita nyo yan, nabunot na siya. Diba, pwede nang kakamayin o kaya plier, depende na sa inyo. Ganun-ganun na lang, paunti-unti. Kapag ganun na, kung makikita nyo, nabunot na. Ganun lang, dandahan lang hanggang sa matapos to. Ganun lang ang sekreto sa pagbaklas ng winding. Pag medyo matigas, gamit tayo ng malaki, pwedeng mas maganda kung mayroon tayong malaking bakal. Yung shaft, no, para pang sikwat natin ito, yan. Kung nakikita nyo, madali lang sikwatin. Yan. Tanggal na.
Kung makikita nyo, natanggal na, no? Napakadali lang baklasin, no? Ganun lang ang sekreto niya sa pagbabaklas ng winding. Pero kung mayroon kayong idea guys, mayroon kayong sa mga veterano na pwede nyo i-comment, pwede nyo i-share ang mga pamaraan nyo kasi marami kasing pamaraan dito. Depende na sa gagawa, no? Sa diskarte sa gagawa sa rewinder. Ganun lamang, paunti-unti ko lang to hanggang sa matapos. Yan. Tanggal na. Ayan na. Ayan na, natanggal ko na lahat. Ang gagawin ko, lilinisin ko na lang to, no. Bloweran, tapos yung round file, gaganin ko ito. Tapos pag malinis na, maglagay na tayo ng insulation paper.
Tapos ko na palang nabaklas lahat ng mga winding guys, kung makikita nyo yan. Oh, wala, ubos na. Ang gagawin ko nito ngayon ay lilinisin ko na lang to, tapos pag nalinis na, lalagyan ko na to ng insulation paper. Pwedeng piece paper, pwedeng mylar o Nomex. Depende na yan sa anong mabili ko doon na available. I-update ko na lang kayo kapag makakuha na ko ng mga gamit ito, mga materyales sa pagre-rewind. Kaya hanggang dito na lamang muna tayo. I-update ko na lang kayo. Maraming salamat.